Okay, hello, hello. So, welcome sa akong FB page, Arnie Lumapoy Vlog. At the same time sa akong YouTube channel, Arnie Lumapoy Vlog. So, wala pa nakapollow na mga sir, so follow na sa itong FB page. So, wala pa nakasubscribe sa itong YouTube channel, click lang ang subscribe button nila mga sir. Ay, syempre, ay makalupag natin og like and share mga sir, ha? Wa pa man ako sa itong community YCM, click lang ang join button niyo, sir. Para ma-update mo sa ito ang ko. Ito kung everyday din na ang gina-update mo, sir. Pero paswerte na dito guide mo, sir. Why sure? Swerte-swerte ra gyud ni ha. So, dili na ta maglangay. Maninyog lang ta sa itong pang STL nga guide mo, sir. So, bahay niyo atong pang 3D din na ha. Ay, so wala ako kabalon sa mga result mo, sir. Kay, na, saan eh? Naputol sa hangin ng mga wifi. So, wala ko nakakuha ng mga resulta mo, sir. So, sa 3D ra. Okay? So, proceed ta. So, sa mga base nakaswerte ta kaganiya sa itong STL din ha. So, congrats na lang, sir. So, wala. So, patay swerte mo, sir. Okay. So, palihog tag share mo, sir, ha. Share niya to live para ma-share na to tong guide mo, sir. So, tayo niyo live first vlog ug mga sir around 8 or 9. So, check lang niyo iyang FB page timeline o YouTube channel niya. So, dili na ta maglangay. So, unahon na to tong pares, ha. Pares og 2D. Pares og 2D na to, mga sir. So, kung betting niyo, respetari lang. Pares og 2D ni mga sir. Naatay 11 and 29. 29, 11. Okay? Mingkay! Unsa naman na di, Mingkay? Ay, makalimot pag-share palihog. Okay, so dirita sa tuang
Mikoy man tingog. Unsa man ka koy?
nabay swer 4. Sabado manugma, murag na ano, Sunday at wala. Saba.
Unsa ka di koy?
Mikoy gihapon. 9015. Okay? Unsa ma? <laughs> So, plastari lang niya mga sir kung dili niya bitaw ang plaster din na ha. Malihog og share. Salamat sa mag-share. So, pa din nakasubscribe sa akong YouTube channel, search ang Arnie Lumapoy Vlog, subscribe, and then hit ang notification bell on mga sir ha. Itong bagtingan dito. Pili atong pinakaunang choices katong all. So, pa dyan naka-join sa itong community or YCM, click lang ang join button namin basa din ang sir. Dito sa itong swer2.
No, makuoy.
Haghag ta.
Buong.
<laughs> Swerte na to na atay 1 and 9, 9 and 1.
Ay.
Okay, dito sa to ang swer3. Ang swerte mo sa ingatan ako sa inyo ha kay ang waiting combi na to ha. Waiting combi ni. So hope nga nakaswerte mo ka gani ma'am sir. So adyo ko kabalo kung sa mga resulta ma'am sir ganiya. Ang murag nakakuan ko sa last G's, unsa ba last G's? Oh, alas 10 ganiha ma'am sir. Baka ko sir 952 manata og 984. Bali dito. So alas 3 ug alas 7, alas 8 ako kabalo mga sir. So kanilang pili lang ninyo mga sir. 941 746 ug 6 7 and 9. Okay? So best na ko din naman sir kay kani. May bet sa tulo, pick up lang. Ay makalupag target rumble mga sir. So bayan niyo tong 3D nga guide na mga sir. Scroll down ang palihog. Check lang niyo ang date para karong adlaw, no? August 12. And then natagin niyo yung live ni Press Vlog around 8 or 9. Check lang niyo mga sir. Ang timeline ha. So kini kay uploaded man ni mga sir. So click niyo din na ang videos ha. Kung live, so mo ni broadcast, so na din na live ra. Kita niyo dayon na ang live. Pero kung video, akong upload sa videos din mo madto ha. So exit na ko. Thank you, thank you kayo. Salamat, salamat. Ay makalimot pag-share, pag-like, pag-follow mo sir sa itong FB page, pag-subscribe, o click sa join button para maka-join mo sa itong community or YCM para sa itong YouTube channel. Bye-bye! Salamat kayo. Hope nga makaswerte ta ugma and hope nga nakaswerte mo ganiha, no? Maintag na ay nakalusot ganiha sa itong kombi. Bye-bye! Salamat! Thank you, thank you kayo.